Hello guys. Ito po yung gagawin ko. Gagawa tayo ng frame sa step. Ganito yung paggawa ng frame sa step. Ito, bawasan lang natin itong dulo na yan. Depende sa klaseng paggawa ng frame sa step. Dahil merong pabilog. Ito, simple lang to. So, ito yung gagawin. May bawas na dito sa dulo. Ilagay natin pa ganun. Tapos yung isa, may kaltas din siya sa dulo. Pero sa dulo, wala na. Para dito ilalagay yung dito kakapit yung tubo. Ito. Itong kanto na to, dito yan ikakapit. Sa poste na yan. Yan o, sa poste na yan. Yung kanto na to. Kaya ito na gagawin natin para mabilis-bilis ang trabaho. Gawa natin ng frame. Lahat, frame mo na lahat. Ito na yung nagawa natin frame. Dito natin to ilalagay. Yan, ganito yan siya. Yung kanto na to, dito natin itutok sa may poste. Yan, ganyan ang kalabasan yan. Ito, no, nagawa ko mga frame. Yan, ito. Kailangan frame mo natin lahat para pagsalpak nito. At tuloy-tuloy na ang pagkabit ng step natin dito sa tubo.
So, ito na guys, oh. Naka-full weld na to lahat.